ya nagsimula nang magsibabawan. Mafulo-ulo. Ma Ma Napaka This this would uh, be the highlight of any athlete's uh, career. Uh, yung i-represent mo ang iyong bansa. Ayan, kumakaway po sila. At pumapalakpak Aba, ang ating pangulo may, at first may first kanya, kanya pa sila, May kanya-kanya pa silang paandar sa kanila. kanilang and trust. dito sa Red Garden. Ay, oo nga. Ah, so hindi by, hindi individual, kundi in ito dalawa silang wine welcome. Ayan, ang uh, ayan kinakamayan po sila isa-isa. Nakita natin si Yumir Marshall at si EJ Obiana. Ayan, kinakamayan ng pangulo. Carlo Paalan, nakita nakikita na rin natin. Ito si Ira Villegas at si Nesty! Nessie! Taloy! si Kaloy yun Nagtaas ng, nagtaas ng kamao. Anyway, Inaknalate sa tayo. Lahat tayo, of course, proud. Lahat tayo, Pilipino. And we celebrate their triumph at the world stage. Ayan na. The President congratulating Carlos Julo, our double gold winner. Ayan. Thank you. Thank you. Thank you. I'm training ready. Carlos! Carlos, Aram. Carlos, Aram. Carlos, Carlos Aram. <laughs> Ayan. Sa kanyang dali, ayan, sinalampakan sila ng First Family. Papasok na po sila sa Ceremonial Hall kung saan magsisimula na ang, ang kanilang hapunan at, siyempre ang awarding ceremony. Ayan. Nakikita ba ninyo yung uh, banda kawayan? Ang saya sila nyo. Habang tumutugtog, habang may sayaw pa.